Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang simpleng spell, ngunit makapangyarihang love spell. Unang-una, kumuha ka ng puting papel. Puting papel lamang po ang kailangan natin. Ngayon, maaari kang gumamit ng kahit anong panulat, ngunit kulay itim lamang. At maaari ka rin, o kaya naman maaari ka rin gumamit ng uh, lapis. Mga gantong kalaki, yan, at gantong uh, papel ay ayos na. Kukuhanin mo lamang ang iyong papel at ang unang-una mong gagawin ay hahawakan mo lamang ang papel at mag-focus ka, maaari kang pumikit at para bang pinapasa mo ang iyong uh, nararamdaman o enerhiya sa papel na ito. Habang iniisip yung mukha ng taong ito at iniisip mo yung kung gaano kamahal yung taong paggagawan mo nito. Sunod, ang gagawin mo ay guguhit, iguguhit mo ito. At dito ay isusulat mo ang uh, iyong unang letra ng iyong pangalan. At dito naman sa kabila ay isusulat mo naman ng unang letra ng pangalan ng paggagawa ng spell na ito. At sa gitna ay isusulat mo ang simbolo ng uh, walang hanggan o ang infinity symbol. Ngayon, upang mas bigyan pa ito ng kapangyarihan o epekto, ang gagawin natin ay isusulat lamang o guguhit lamang tayo ng uh, simbolo ng hangin dito sa apat na iyan. Ngayon, ang gagawin mo ay hahawakan mo ito at uulitin mong muli ang ginawa mo kanina. Pumikit ka na parang pinapasa mo ang enerhiya mo rito at isipin mo ang taong ito, kung gaano mo kamahal ang taong ito at dasalan mo ito. Dasalan mo ito sa kung ano ang nais mong mangyari. Halimbawa, nais kong mapasa akin ng taong ito, nais kong mahalin niya ako sa kung sino ang totoo kong pagkatao. Nais ko na gumawa ito ng atraksyon sa pagitan namin upang makuha ko ito. Lagi niya akong pagkaisipin at mahalin niya ako. Maaari mong baguhin yung dasal depende sa kung ano ang gusto mong mangyari sa spell na ito.
Ngayon, ang gagawin mo ay susunugin mo ito. At yung mga abo nito ay iipunin mo. Iipunin mo yung mga abo nito at pagkatapos ay ilalagay mo ito sa ilalim ng iyong unan, yung abo mismo, o kaya naman ay sa punda ng iyong unan, sa loob ng punda ng iyong unan. At tutulugan mo ito ng tatlong araw o tatlong gabi. Wala po dapat ibang uh, magagamit ng unan na ito kung hindi ikaw lamang, dahil maaari yung makaapekto sa uh, magiging epekto ng spell na ito sa iyong enerhiya, enerhiya lamang ho dapat ang makakapasok dito sa spell natin na ito. Pagkatapos ng tatlong gabi na tinulugan mo ito ay maaari mo nang itaktak yung ating uh, unan o yung punda ng ating unan upang alisin ang mga abo. Ngunit sa labas po natin ito gagawin upang liparin ito ng hangin o sumama ito sa hangin. Pagkatapos nun ay tapos na ang ating spell. Ang araw kung kailan nyo ito gagawin ay tuwing Biyernes at tuwing Miyerkules. Maaari nyo rin itong gawin sa kabilugan ng buwan o kaya naman ay lunar eclipse. Huwag nyo lamang pong gagawin ito sa masama, lalo na sa mga taong may karelasyon na, dahil maaari po na magkaroon ng balik sa inyo ang spell na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Ang uh, oras kung kailan nyo ito gagawin ay uh, mas maganda kung gabi para uh, kapag kasunog na pagkasunog natin ay ilalagay agad natin sa ating unan at tutulugan na agad natin ito. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nakatulong sa inyo ang spell na ito. Ang lahat ng spell na nangya- o mayroon sa lahat ng mundo ay pinapagana po ng ating paniniwala. Huwag nyo na pong gawin ito kung hindi kayo naniniwala na gagana ang ating spell.